Ang nakaraan. Sa halip na matuwa si Aleta dahil byudo na si Maximo at uh, isasama na siya nito sa sarili nitong tahanan at upang ipakilala rin sa kanyang mga anak, nalulungkot siya dahil ang kapakanan ni Rainerio ang kanyang inaalala. Ganun man, nagdesisyon siyang sumama na rin kay Maximo pero ibinigay niya kay Rainerio ang salaping kanyang inipon para magamit nito sa kanyang pag-aaral. Nagkalayo nga ang kanilang landas at makalipas ang mga taon sa kabila ng pagiging successful ni Rainerio sa kanyang propesyon, si Aleta pa rin ang laman ng kanyang puso at isipan. At ngayon sa pagpapatuloy ng ikasyam at huling kabanata ng ating sinecomic seryeng Kapirasong Dangal. Pinahid muna ni Rainerio ang luhang namuo sa kanyang mga mata, saka pinatuloy ang kumakatok. Pumasok ang kanyang sekretarya dala ang isang invitation letter para sa kanya. Iniimbita si Rainerio ng isa niyang kliyente sa kasal nito. Gabi na nang lumabas si Rainerio mula sa lugar ng reception at agad sumakay sa kanyang kotse. Subalit naglalakbay na siya pauwi nang magulat siya dahil isang pulubi ang biglang tumawid sa karsada. Bagamat nakapagpreno si Rainerio, natumbok pa rin niya ang babaeng tumawid. Nalaman niyang buhay pa ito ng kanyang pulsuhan. Nasa ospital na ang babaeng naaksidente ni Rainerio nang magkamalay. Umiral ang gutom ng babae nang makita ang prutas sa tabi ng kanyang kama at tinangkang abutin. Natigilan ng babae nang biglang lapitan siya ni Rainerio, lalo na nang hawakan nito ang kanyang kamay at halikan. Sabay sabi kung natatandaan pa raw ba siya ni Aleta na labis na nagulat at namangha. Dumaloy ang luha sa mga mata ni Aleta habang mahigpit na hawak ang kamay ni Rainerio at makilala ito. Tinanong ni Rainerio si Aleta kung ano raw ang dahilan nagkaganoon ang buhay nito. Ikinuwento ni Aleta na hindi raw siya pinakasalan ni Maximo. Nang mamatay daw ito, pinalayas daw siya ng mga anak at kaanak nito at wala siyang nadalang anumang gamit kung hindi ang suot niyang damit. Sa kabila raw nito, sinikap niyang muling tumindig at mamasukan ng trabaho. Pero nagkasakit daw siya dahil wala raw siyang pera at tahanang uuwian, napilitan siyang magpalaboy-laboy sa lansangan. Pinahid ni Rainerio ang luha sa mata ni Aleta at sinabing hindi na raw sila magkakalayo. Napayuko lang si Aleta at sinabing wala raw siyang natitirang dangal na maibibigay kay Rainerio. Hinawakan ni Rainerio sa kamay si Aleta at pinagmasdan. Sinabi niyang ang dangal daw niyang inani at ang katapatan ng kanyang pag-ibig kay Aleta ang lilinis at uh, magpapabusilak sa pagkatao nito. Niyakap ni Rainerio ng mahigpit si Aleta na naluluha sa labis na kagalakan. And they live happily ever after. Sa susunod, isa na namang SineKomiksSerye ang aking ihahandog sa inyo. Abangan! Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka Sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe upang sa ganoon lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa
Sa comics ng Pinoy T V.
Thank you very much and God bless you all.